Ay, piman dagitoy apan ag-hike. Kung kailan sinipag yung inosente mag-hike, dan. Ay, bad weather. Kung kailan kami sinipag mag mamundok, mundok. Maging taong gubat ngayon, eh, umulan na. Ano ba yan? Kaya, tingnan nyo yung unique na kapote ni <laughs> Heidi. Heidi Vlog. <laughs> Oh, yan. <laughs> Original na kapote. Ito, pag pagkapote damdaman no kwa. Saan kaya to? Kasla di probinsya mi. Nagado ti kuan. Foggy. Every every time nga ag-hike kami, ay este magmagna kami kadua mi ni Sek, tugot na di todo. Tugot na todo niya. <laughs> Joke lang. Yung apay daytoy, bad weather. Kami pa lang din ni Shed ijeta mamigat aldawon. Yan yung mga basang sisiw. Hello! Mga basang sisiw dito lang sa baba. Tapos maganda yung sa baba. O, tingnan nyo. Ayan, yung view sa baba. Mahangin dito sa taas. Foggy. Papalipad sila ng airplane dito. Airplane, airplane. Foggy. Eh, piman. Oh. Hulaan nyo yung anya nga fish dito. <laughs> Bird. Bird pala. Yan dito yung sang atin eh.
Ay, jumping trail.
High Jump Peak Country Trail. Diyan kami, aakyat kami. O, di ba? May sarukod sila, oh. Akyat kami diyan, oh. Si Heidi, Heidi Vlog at saka si Smiling Face Channel yan. O, mag-uumpisa na ang <clears throat> hingal, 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 uh, ano. <laughs> Nagsarukod, nagsarukod ang mga lola. Nag-step mo dito. Oh, ada kuweba dito ni. Oh. Ada kuweba talaga. Hingal is, is real. Rayuma is real din. <laughs> Balin. Ay, piman.
Let's go.
Go.
Go, sa go.
Ang lakas ng nare-record yung hingal. Ang hingal. <laughs> May sari-sari. Lang lang itong bamboo brush. Bamboo brush man tawag dito.
Sinaisen. Tuloy ang stairway to heaven. Pero hingal is real. Paghirapan mo bago mo marating ang iyong destination. O, diba? Galing niya. Pero maambon. Pero sige pa rin. Hi, hi, hi. Fern, fern, fern. Aso. <laughs> Dito na kami. Tapos ano ito isa? Mountain bike trail. Yan. Diyan. Diba? Mountain bike. Ginawa ng mga tao. Nandiyan. Okay. Continue. Sa tuktok, kaya lang wala nang makitang view sa baba. Ayan o, foggy. At uh, mahangin din. Yeah. Diba? Medyo foggy siya. Ganda, ganda ng hangin. Ay, hangin. Foggy. Foggy at mahangin. Diyan sana pupunta, kaya lang hindi ata kami pupunta eh. Baba na kami kami masyadong ano na. Tapos mm, medyo maulan-ulan. Maulap at maulan. Pero nandito pa rin kami, mga kasiweng. Medyo ng mga buleklek. At yung isa doon, papahangin. <laughs> Always. Kaya lang mahangin dito sa taas. Ay bundok, ay sa tuktok. Yeah, sarap.
Diyan sana ako ihi. <laughs> Diba? Sa may talahiban. <laughs> O, diba? Ah, joke lang. Pwede kasi daanan. Ayan, sina Isem, oh, nagbibideo doon. Nagsasalita mag-isa. Tapos yung isa, andyan, oh, nagsiselfie din. Garner! Para lahat may content. <laughs> Yung clouds, magalaw eh, ang bilis. Parang nandun talaga sa tubig. May na. Ito yung daan. Daan ng papuntang Pakiwatwatan.
Hindi tayo makiwatwat na eh.
Ayan, tagana. Waday aso. Waday itag. Diba? Dalan apan jay pakiwatwatan. Ganda ng bulaklak. Kasla sambag, sambagita. Hmm, pero yung amoy niya ay di ko bets. Ito.
Basta ni Mel. Ferns. Ay, naman nagsabay-sabay na nga ay.
Ipam. Oh!
Ayan. Ang saya-saya ng batang ito.
Anong ginagawa ko sa taong galit na galit ako nito, galit ako. <laughs>
Ayan. Nag, nagpapaulan ng ulan ng kahoy. Ay, eh, mga naulanan na tubig. Ay, <laughs> naulanan na tubig. <laughs> Nagpaulan. Ang matatalo. Oh, yeah! <laughs> Ala! Nang <laughs> Nangyari.
Tinampa ka talaga, Smiley.
Nangyari.
Nagbayad tayo pa nagka. Kasi naman.
Nakitag, nakitag over ka pa naman.
Nagkarit na makatag.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.